Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag service ng hollowtech bottom bracket. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Ang mga kailangan mo lang dito ay bottom bracket remover. Pero dito sa video, ito yung gagamitin ko, yung closed type na bottom bracket remover. So, ang size naman nito ay 44 mm, 16 notch. Kung naka Shimano style ka na crankset, medyo madami yung kailangan mong tools. Kapag ang crank bolt mo ay Allen type, kailangan mo ng 10 mm Allen key. Kung ang crank bolt mo ay yung stock pa, yung mga special type pa, kailangan mo ng ganito, yung kasama dun sa crankset. Kailangan mo rin ng 5 mm Allen key para sa pinch bolt. Siyempre, hindi mawawala yung grasa. Yan yung pinaka-importante. Kailangan mo rin ng langis o oil. Kahit ano, kahit yung mga multipurpose, okay lang yun. Kung wala kang multipurpose, chain lube pwede na. Kung ang crankset mo naman SRAM style, kailangan mo ng 8 mm Allen key. Kailangan mo rin ng mga pantuklap ng bearing shield. Ito, gagamit lang ako ng lumang kutsilyo. Mapurol na yan. Pwede ka rin maghanap ng kahit anong pangtuklap. Katulad nito, flathead screwdriver na maliit lang. O pwede rin tsane, pwede rin yung dulo ng cutter. Yun. Kailangan mo rin siyempre yung panlinis mo. Ako, gagamit lang ako ng dishwashing soap saka lumang toothbrush. Pero kung meron ka naman katulad ng mga degreaser, bearing cleaner, yun, pwede yan. Siyempre, kailangan mo ng pamunas. Kailangan lang natin siyang luwagan. So, gagamit tayo ng 10 mm Allen key. So, ang luwag nito, counterclockwise lagi. Pag ganun. Dito naman sa pinch bolt, kailangan mo ng 5 mm Allen key. So, ito, meron tayong 5 mm bolt dito. Ayan. So, pasok mo lang siya at luwagan mo lang. Ang luwag nito, counterclockwise, pag ganun. So, hindi mo naman kailangan tanggalin yung bolt, luluwagan mo lang siya. Ayan. Ayan, luwag na yan. Ito rin, luwag lang. Yun.
Okay. Yan, pag maluwag na yan, i-wiggle-wiggle mo lang tong arm para matanggal siya. O, di ba? Tanggal na. Tapos, pwede mo nang hugutin yung kabilang crank. Tada! Tanggal na yung crank. Kung ang crankset mo naman ay katulad ng ganito, SRAM style, kailangan mo lang ng 8mm Allen key. Pasok mo lang dyan. Ang luwag nito, counterclockwise. Sa una, maluwag yan, tapos sisikip ulit. Kapag sumikip yan, ibig sabihin, hihilahin na niya palabas yung crank arm. Kasi yung crank bolt niyan, magiging crank puller din. O, di ba? Ang cool. Ayun. Ay, pag maluwag na yan, unti-unti niya niyang hihilahin yung crank. O, di ba? Tapos, pwede mo nang kunin yung sa kabila. O, yun na. Ganun siya, SRAM. O, itong bottom bracket na to ay Shimano. Medyo okay pa naman yung bottom bracket niya. Medyo mabuhangin lang yung pakiramdam niya. Hindi siya sobrang smooth. Kunin mo lang itong bottom bracket remover mo at ipapasok mo lang dito sa cap. Itatapat mo lang dito sa mga guhit-guhit ng bearing cap, saka dito sa ngipin ng bottom bracket remover tool. Ang pagluwag ng bottom bracket, lagi dito sa harap ang puwersa. Dito naman ay pa-clockwise, pag ganun siya. Dito, counterclockwise, pag ganun. Di ba? Pag ganun siya. Okay, so medyo masikip siya guys. Hindi kaya ng kamay. O, kuha ka lang ng martilyo o kahit anong pamukpok, pukpukin mo lang itong dulo ng tool. Pero hindi naman kailangan sobrang lakas. Light tap lang. O, di ba? O. Na, ganun din sa kabila. Yan. O, yan, maluwag na. Pag maluwag na, pwede mo nang kamayin kung kaya ng kamay mo. Okay, so ito na yung bottom bracket. Yung dumi naman ng bottom bracket, depende naman yan sa gamit mo. Eh, kung lagi kang naglilinis, edi malinis siya. Kung pinapabayaan mo lang, edi madumi yan. Bago mo siya sprayan ng kahit anong cleaning chemicals, mga degreaser, mga kahit anong panlinis na ini-spray, punasan mo muna siya para mabawasan yung dumi. Para yung cleaner mo, o yung i-spray mo na degreaser, hindi rin gaanong mahirapan. Dapat ganun guys, para makatipid ka rin sa degreaser mo.
So next naman na gagawin natin, tatanggalin natin itong bearing cover. Ang pagtanggal dyan, kailangan mo lang siyang tuklapin. Kaya gagamit ka ng manipis na pangtuklap. Sundutin mo lang dito sa gilid. Ayan, pasok mo lang. And subukan mo lang iangat dahan-dahan. O, diba? Yun, angat na. Sa Shimano, meron pa yung secondary na cover. Para naman yan dito sa bulitas. So, ayan. Punas-punas lang, pwede na yan. Yung ganun din sa mga tinanggal nating pyesa, punas lang. Itong takip na to, yung may bakal, ingat lang, huwag niyong ifo-fold to. Ayan, o. Kasi mabilis siyang ma-deform. Kapag yan na-deform ng todo, mahirap na yan ibalik. Saka, kung mabalik mo man, hindi na siya 100% na seal. So, may papasok na papasok na tubig dyan or alikabok. Dito sa isang bearing cap, ganun din. Tuklapin mo lang tong takip. Gamit naman tayo ng screwdriver. So, tanggalin din natin to. So again, punas-punas lang muna bago natin totally linisin ng todo. Kapag napunasan mo na, pwede mo na yan isprayan ng degreaser o kung ano mang gusto mong i-spray na panlinis dyan. Ngayon, speaking of linis, tara, linisin na natin to. Ang gagawin ko lang naman dito, linis tubig sabon lang. Kahit anong style ng paglilinis, okay lang. Basta ang importante, malinisan siya. Matanggal yung mga alikabok, yung dumi, dating grasa. Kung hindi na makuha sa linis yung kalawang ng bearing, it's either palitan mo yung bearing o palitan mo yung buong bottom bracket. Kung ang style ng paglinis mo, yung katulad ng ginawa ko, tubig sabon, siguraduhin mong tuyong-tuyo ang bearing bago mo lagyan ng grasa o bago mo ibalik sa bike mo. Kasi kapag hindi yan tuyong-tuyo at merong natrap na tubig sa loob, patay tayo dyan. Mangangalawang yan na hindi mo alam. Sa ibang bike shop, binubugahan ng compressor. Yun, maganda yun. Talagang talsik ang tubig nun. Eh, tayo dito sa Pat Cycle, wala pa tayong compressor. Eh, medyo maliit lang tong shop. Kaya punas-punas lang, yun lang ang ano natin. Kung sa tingin mo malinis na siya at tuyong-tuyo na siya, wala nang tubig, pwede mo na siyang lagyan ng oil. Oh, teka, bakit oil? Ba't hindi grasa? Kapag linagyan mo ng grasa yan, hindi naman yan agad kakalat eh. Naka-steady pa yan dito sa mga bulitas. It will take time. So ako naman, para malubricate yung bawat isang bulitas na yan, nilalagyan ko na ng oil.
Para lubricated agad siya. Hindi na niya hihintayin yung grasa. Pag nilagyan mo siya ng langis at pinaikot-ikot mo siya, mapapansin mo yan, lalabas yung mga natitirang dumi. So, ikot-ikot mo lang yung bearing cap hanggang lumabas yung mga dumi na yun. Ako naman, para mas mapabilis, yan, pinapaikot ko siya. Yun, oh. Ah, di ba? Labas ang dumi. Yun, oh, di ba? Sobrang smooth na, oh. Pag pinitik yung bearing cap, ikot na yan, oh. Oh. Oh, ha? Oh. Ngayon, pwede na natin siyang lagyan ng panibagong grasa. Sa grasa naman, kahit anong grasa, pwede naman yan. Ito, multipurpose lang yung gamit ko. Okay, yan. Hindi ako gumagamit ng mga taki na grasa. Mga kulay blue, mga ano, yung kulay red. Masyado kasing makapal yun. Although, pwede naman yun, wala namang problema dun. Pero para sa preference ko, hindi ko trip yun. So, kung kumakarera ka at gusto mo ng mas mapabilis yung pagpadyak mo, huwag kang gumamit ng makakapal na grasa. Yung light grease lang. Katulad nito, light grease lang to eh. Kung ang ride mo naman eh bike to work, general use, city riding, long ride, pwede mong gamitin yung mga taki na grease, yung mga makakapal. Yan, yung katulad ng kulay blue, yung kulay red, yung mga malalagkit. So, dito din sa loob, yung singit nitong bearing na to, yan, lalagyan mo rin ng grasa yan. Tapos, itong takip, balik na natin. Pwede natin ipahid dito yung natirang grasa. Balik na natin to. Tapos, itong bearing cover din, pwede natin yan lagyan ng konting grasa. Konti lang. Ayun. Dun sa kabilang bearing, para hindi humaba yung video natin, ganun din yung gagawin mo kung ano yung ginawa natin dito, parehas lang. Hindi ko na ipapakita, eh, parehas lang naman eh. Okay, so tapos na. Nalagyan na natin ng grasa, ng langis, at malinis na siya. Dito naman sa bottom bracket sleeve, lagyan mo lang ng konting grasa dito sa sleeve. Konti lang, kahit pahid nga lang eh. Ayan. Hindi mo kailangan punuin. O, diba? Ganyan lang. Okay, so dito na tayo sa frame. Madali na lang to. Pwede mo yan sabunan, degreaser, o kung wala ka naman ngayon, punasan mo na lang.
Kahit yung gitna ng bottom bracket case, pwede mo rin yan lagyan ng grasa. Okay lang yan. Ayan, may grasa na siya. Pwede na natin ibalik yung bottom bracket. Pagbalik ng bottom bracket, be sure na tama ang direction o yung side ng bearing caps. So, sabi dito, susundan mo tong bearing sleeve. Sabi dito, left ay papunta doon, right ay papunta doon. So, saan ba dito yung left and right? Tandaan nyo lang, ang left dito lagi sa non-drive side, yung may disc brake. Yung right side, dito yan sa may drive side o yung merong chain ring. Yung mga bearing cap, meron din yung indicator. Katulad nito, may letter R. Meron din yung indicator kung saan mo siya hihigpitan. So, ang higpit nito, pag ganun, pa-clockwise naman, papunta lahat dito sa likod. Sa drive side, yung nandito sa right, kadalasan yan, isang spacer lang yung linalagay. Tapos, dito sa kabila, dalawang spacer. Pag thread ng bottom bracket, ingat lang. Dapat pantay yan. Kapag nakatagilid, huwag mo nang ituloy. So, bakit importante yung grasa sa thread? Para sa katagalan, hindi siya manigas. Kasi kapag nangalawang yan o nagkaroon ng corrosion yung aluminum nito sa aluminum ng frame, tumitigas yan, parang nagiging weld. Kaya yung grasa, malaking tulong yan para hindi siya mag-seize. So, ganun din, pag thread nito, dahan-dahan lang. Lahat ng pag-thread, pag ganun. Lahat ng puwersa papunta dito sa likod. Pag ganyan lagi. Ganun din sa kabila, pag ganun din. Ang sikip, papunta dito. Ang luwag, papunta dito. So, gamit ang bottom bracket tool, sikipan lang natin siya. Bigyan lang natin siya ng torque. Okay. Woo! Ibabalik na natin yung crank. Sa spindle, pwede tayo maglagay ng konting grasa. Ayan. So, pahid-pahid lang. Ganyan lang kakonti. Coating lang. Hindi mo kailangan ng sobrang dami. Tapos, balik mo na dito. Okay. So, dito naman, syempre, i-opposite mong ganyan yung crank. Hindi naman pwedeng nakaganyan, di ba? Mukhang kangaroo yan. Pasok mo dyan. Tapos, itong crank bolt, i-thread mo na dito. Ngayon, yung crank bolt, sisikipan mo na. Pero huwag sobrang sikip, yung saktong sikip lang. Kapag ang crank mo tumitigil agad, luwagan mo naman yung crank bolt, konti lang. Tapos, itong arm, hilahin mo.
Hindi siya agad-agad tumitigil. Kapag ganyan, pwede mo nang higpitan itong pinch bolt. O, higpitan mo itong kabila, lipat ka naman dito sa kabila. Higpit, lipat ka dito sa kabila. Higpit, lipat naman dito sa kabila. Higpit. Yan. Higpit. Dito. Higpit. Alternate lang, alternate. Tapos, double check mo kung umaalog. Okay. So, kung walang umaalog at tuloy-tuloy yung ikot ng crank, hindi tumitigil agad, okay na. Goods na. Naservisan mo na yung bottom bracket mo. Paalala lang, kung yung bearing ng bottom bracket mo nangangalawang na talaga, palitan mo na yung bottom bracket mo or palitan mo yung bearing nun. Kung may mahahanap kang bearing na sakto dun sa model nun. Pero kung wala kang mahanap na bearing, no choice ka, magpalit ka na lang ng bottom bracket. Okay, so yun lang guys. So kung nakatulong itong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa o may na-miss ka dito sa video, comment down below lang. O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.